Hello mga kabraso, Portuguese video. Dito tayo ngayon sa ibang bansa. Nangibang bansa muna tayo dahil mahirap yung buhay ngayon dun sa Samar, sa Pilipinas. Nag-aano po tayo, wala pong mahuling mga alimango kaya nag-apply muna tayo bilang isang engineer. Kaya as you can see naman mga kabraso, Portuguese video, ito yung ginagawa natin. Gano tayo ng pag-plastering. Kaya para sa hindi pa nakakaalam dito sa ganito, turuan ko kayo sa tamang proseso. Kailangan tinitikman din to kung sakto na yung pagkakaano niya. Meron din tong tinatawag na luto at hilaw. Yung hilaw, yun yung minamadali sa paghahalo. Kailangan may tamang ano. Antay lang tayo. Papakita ko sa inyo yung luto at hilaw. Ayan. So, makakasama ko nga pala sa ating video na to, mga kabraso. Matagal-tagal to. Kasi itong buong bahay na to ay kontrata po natin. Pagpla-plastering. Ayan, si Bayaw Marjo, si Lester, si Kuya, si GC, yung kapatid ko. Iwan muna yung pamimingwit. Buo to. Pakyaw, pakyaw. At bago pala makalimutan yung Portuguese video natin, yung camera girl. Ayan yung shoota ko.
Portuguese.
Portuguese yan. Malapit nang maluto.
Mga kalambat.
<laughs> Ay,
Lalamba pa liwat.
Ito po yung ulam ko, mga kalambat.
Ito lang po yung huli natin ngayon. Pili lang tayo ng pang-ulam. Ito, titikman ko na yung halo natin kung luto na. Ang kinaganda pa dito, may ano tayo dito mga kabraso. Oh. Dito na natin tinitira. Dito na mismo tayo sa bintana nagsasalo. Yan lang yung balon. Walang problema sa watering. Kaya lang nakagapos doon.
Doon naman yung buhangin natin. Katapos lang namin magbistay. Nag-ano lang kami ng panghalo sa dalawang sako. Ayun, maliit yung mixing board natin. Bali, presyong kapamilya lang yung ano natin dito sa pakyaw natin. Adi na. Andito na rin si Kuya, dumating.
Habal-habal.
Galing sa pangingisda.
Dito kami naghuron San Jose. Patay.
Oh. Ginagawa po.
Diri dayon.
San Jose?
Diri may burot.
Oh.
Adto man mga tangkong dida.
Nagkuan kamo huron?
Huron dida San Jose, adi ginhurong
Mabalik ka ngayon.
Balik niya ito.
Ano, papatumblingon ko kuan? Kutsara.
Exhibition mats.
Sila kay masang kalat na. Atras.
Ayan mga kabraso, panglimang araw sa ating pagtatrabaho dito sa bahay na 'to. Ito po yung accomplish natin, ipapakita po natin para sa limang araw. Ito yung dito sa pinto. Sa taas ay hindi pa natatapalan. Dito pa lang sa baba, itong kabilang side na 'to. Pero dito, ito yung unang tinira ng bayaw ko. Ito. Tayo papasok. Ito naman, kwarto din 'to. Ito naman yung tinira ng kapatid ko. Yan.
Ito yung side na to. Sa taas, di pa. Ito yung poste, pati dito. Kasi dito nakalagay yung semento. Saglit na lang to kasi dito na lang isang pisngi. Tapos ito dito sa taas. Dito naman yung tinatapos niya ngayon. Kwarto din to. Yan. Plastering. Nahirapan tayo dito mga kabraso sa ano na to. Kasi itong wall na to, sa likod, meron ding katabi na pader. Kaya pag umuulan, napapatakan dito. Medyo maano yung tubig sa pader. Hirap matuyo. Umaga pa lang, tatapalan na. Halos abutin ng gabi, hindi matuyo-tuyo. Sa bandang taas, okay lang. Yan yung tatapusin ngayon ni Kuya. Yan. Tsaka CR na lang. Yung CR na to magkabilaan. Hindi pa na ano yan, gagalaw. Ito naman si Bayaw. Dito yung mga tinira niya to. Yan. Doon. Dito yung lababo. Bali, diretso ano na yung ginawa niya sa bintana. Ayan. Finish na. Kantuhan. At yung poste naman ay tinitira niya na rin ngayon. Kakantuhan niya. Ito yung ginawa niya kahapon dito. Kinantuhan niya na rin tong isang bintana. Bali dalawang bintana yung ginawa niya. Diretso yung wall. Pati sa ilalim. Yan. Ilalim ng hagdan na to. So, finish na yan. Tsaka dito sa taas. Gilid ng hagdan. Yan. Ito naka-layout na rin to. Matitirahin niya rin to. Tinapalan na natin ng bahagya ito kasi ito makapal yung ano dito, nang hinulugan niya ay napakakapal dito sa bandang baba.
Kaya tinapalan muna kagabi. Ay, nung hihinto na kami. Lagi kaming nag-overtime dun sa pagbibistay. Ayan. So, yun lang muna yung ano natin ngayon. At ito naman yung inaatupag ko. <laughs> Bali, itong CR na to, kabilaan ay hindi pa nadadali. Dito tayo maanuhan nito, itong mga side na to. Mabasa yung pader. Ayun, mga kabraso, araw ng Sabado. Ayun, alas 5 na. Bali, uwi muna tayo. Yan yung nagawa natin sa loob ng 5 araw. Yan. Puro pagpipinis. Ayan. Yan. Bali, yung hindi natin nagawa lang, yung CR. Kabilaang CR. Tsaka dito sa kwarto, meron pang tatapusin. Itong gitna na poste na 4x4. Kabilaan talaga siya. Yan yung babalikan natin. Ngayon ay uuwi muna tayo.